Hello mga boss, kumusta kayo dyan? Ako nga pala si Cristopher Orbillo. Isa akong teacher na mayroong ino-operate na maliit na negosyo. At sa video na to mga boss, ah, ito yung number one video series ng ating Guro Negosyante Vlog. Yan. So, naisipan kong gumawa ng video series vlog tungkol sa buhay ko mga boss, sa pagiging isang ah, guro at the same time ah, nagnenegosyo. Dahil ah, ang pangarap ko dito mga boss ay ah, gusto kong magkaroon ng isang negosyo na ipapa-franchise balang araw. At ah, walang ibang ah, magiging franchisee kundi ah, katulad ko ring guro. <clears throat> Dahil mga boss, ang ah, naniniwala ko na malaking tulong yung merong isang ah, franchise business ang isang guro para magkaroon man lang ng extra income dagdag sa kanilang sahod para hindi sila hirap sa ah, nai-budget yung kanilang monthly na sahod. Ang panahon kasi natin mga boss, tumata ang bilis tumaas yung ano, inflation rate. Pero yung sahod ng mga guro ay hindi na nakakasabay. Mahal na ng mga bilihin kaya ah, yung mga guro katulad ko ay madalas sa utang umaasa. At hanggang sa dumadating sa point na nababaon na sila sa utang. So, ayun mga boss, itong video na to napaka-raw, walang edit-edit. At ah, ayun, maraming maraming dead air. Yan. Ah, yun, kasi gusto ko mga boss, ah, raw lang siya. At ah, ito lang yung kaya kong gawin. Matagal na akong nag, nag-upload mga boss tungkol sa journey ko sa pagiging isang guro at ah, negosyante. Pero sa Facebook lang ako nag-upload. Pero ngayon mga boss, susubukan ko mag-upload dito sa YouTube. Kasi mga boss, ah, sa Facebook, wala akong masyadong ano na nare-reach na ibang audience outside sa aking ah, circle. Ayan. So susubukan ko na mag-upload dito sa YouTube mga boss. At ah, sa sitwasyon ko ngayon mga boss, nahirapan akong mag ah, upload ng video, mag-ed, mag-shoot, mag-up, mag-edit, mag-upload ng tuloy-tuloy dahil ah, ayun nga, meron tayong trabaho at tsaka minamanage na maliit na negosyo. Ayan. Kaya ito, ah, napaka-raw lang siya at walang edit. Mamaya i-upload ko na to. Shoot, upload lang ito mga boss. Kaya kung naghanap ka ng ah, cinematic na mga video or upload, ah, magaganda yung mga background is ah, hindi para sa iyo yung channel na to. So ayun, ah, honestly speaking lang mga boss.
Ayan. So, ito pala ang journey ko mga boss. Ah, last year, February, nagsimula ako ng, ng isang negosyo na pansitan, pansiteria. Kasabay nun mga boss, ah, sinabayan ko rin yung ah, nasinimulan yung buhay ko na pagbablog, pagko-content. So, ang mga content ko madalas mga boss, motivational, inspirational, at ah, tungkol sa daily life ng isang teacher at ah, business owner. Ayan. So, bale, ang business na ang business namin mga boss is magwa one year and six months pa lang. Ay, hindi pa siya kumikita. Madalas lugi pa. Ayan, maraming mga palpak, struggle pa. Pero marami na tayong mga natutunan sa pag-execute. Ayan. At uh, ayun mga boss, gusto ko lang din sabihin sa vlog na to at sa mga susunod na upload ko na uh, itong negosyo pala namin na ito na sinimulan ni Missus ay napaka humble beginning. So, yung mga gamit namin dito ay yung mga dating meron na kami. Wala na kasi kaming mga malaking pera na pang backup, pang puhunan mga boss sa magandang uh, pansiteria. Bale, dumaan kami sa ano sa pagkalugi. So before pandemic, may mga may mga in-execute na kaming negosyo. So online business ang binebenta namin noon, mga product ng network marketing business. Uh, ayun, nalugi kami doon dahil nung ang dami na kami na nagbebenta ng product na yon, ayun, nagkaroon na ng price war at hindi na kami makabenta ng maayos. Sinabayan pa ng pandemic. Ayan. Ayun. So, hindi na maalis sa akin mga boss yung pagninegosyo kahit teacher na ako kasi nung two thousand twelve kasi mga boss, uh, ay two thousand eleven, pagka-graduate ko, na-engage ako sa ano sa network marketing. Na brainwash ako doon mga boss. At uh, marami akong mga mga pananaw na nabago dahil sa pagka-engage ko sa network marketing, gaya ng uh, how to become successful. Ayan. So mga katuruan doon, laging nagpapakita ng pera, laging nagpapakita ng sasakyan, travel. So ayun mga boss yung tumatak sa isip ko na hindi ko na ang, ang katuruan <laughs> doon ay hindi mo makukuha sa pag-eempleyado. Kaya ayun mga boss, tumubok ako ng uh, maraming mga negosyo. At yung iba doon, nag-invest-invest ako, nalugi. At ang masakit pa dyan mga boss, uh, yung mga yung perang pinang-invest ko ay galing galing sa ano loan, salary loan. Kaya ayun, masaklap na experience yun mga boss. At uh, ayun, hanggang ngayon mga boss, baon pa rin sa utang.
Dahil isa sa mga bagong bagong nakabaunan namin ng utang ay yung ah, pagkakaroon ng sariling bahay at ah, lupa. So, ayun, ah, five years na kasi kaming nag, nag, u- nangungupahan ni Missus Ayan. Si Missus pala ay katulad ko ding teacher. So, five years na kaming nangungupahan. Gusto na naming hum- ah, magkaroon din ng sariling bahay, lupa. May anak na kasi kaming dalawa. So, ayun. Ah, nangutang kami para may pampa, pang, pang put up. So, yung buong sahod ko, yun yung niloan namin. At ang ginagamit namin araw-araw ay yung ah, sahod ni Missus dahil teacher din siya. Ayun. So, bumukod na kami kasi sa pamilya. Ayan. Kaya, ayun, nabaon sa utang. At ayaw na, na ayaw na rin namin mag magnegosyo mga boss ng ah, mga yung bang ang gandang tingnan online, gandang pakinggan. Ayan, pero ganun pa rin eh, ang bagsak pa rin is ah, hindi pa rin siya totoong negosyo, hindi pa hindi pa rin ah, wala pa rin kaming control. So ayun, hanggang sa naisipan namin mga boss na na instead na mangupahan ng pwesto, ayan, ginawa na lang namin tong harap ng bahay namin, tsaka yung kusina na na kinonvert namin siya na negosyo. So, pansiteria yung naisip namin. Kaya, ayun, yung mga gamit, nagsimula kami sa ah, mga ga- mga regalo, regalo namin nung kasal, misis ko. Ayan, yung mga hindi pare-parehas na pinggan, baso, kutsara. So, doon kami nagsimula. At itong mga la- mesa mga boss, ayan, mga mesa na yan, mga upuan, is ah, hiram namin sa biyanan ko. Ayan. So, ayun, yun yung kwento mga boss. At until now, struggling pa rin mga boss yung negosyo. Pero ang pangarap, ang pangarap ko, pangarap namin ni Missus mga boss is ah, balang araw maging franchisable ito. Ang mahirap siya na gawin kasi wala ka, wala naman kaming mga ah, mentor na na directly nakakausap namin. Mga mentor-mentor lang na nakakasalamuha namin is yung mga sa online lang din, sa sa YouTube, sa nakikilala lang namin din sa Facebook. Pero iba pa rin sana eh kung may magulang kami o kaya relatives na napagtatanungan directly na may experience sa negosyo. Pero wala. Ah, bali, eto mga boss, ah, ang liit siya na negosyo, hindi siya ano, ah, ayun, minsan pa nga nakakahiya siya na i-vlog vlog kasi ito lang yung negosyo namin, pero kinakapalan na lang namin yung mukha namin. So, ayan. Dito lang din sa tapat ng bahay. Tignan nyo yung mga boss, nakaka <laughs> doon pa yung mga ano, doon pa yung mga Yung mga sinampay, di ba? Ayan. So, dito lang din. Ayan. So, dito mga boss, uh, ikikwento ko yung journey namin, mga natututunan araw-araw at i-upload namin sa channel na to. Ayan. Ayan. So, bali ang goal at ang ang goal mga boss is makawala, makawala kami sa uh, pagkakabaon sa utang, makabayad kami uh, unti-unti at saka mapalaki namin itong negosyong ito na pansiteria. Ang dating pangalan pala nito boss ay uh, Pops Chris Pansiteria. Pero hindi siya mat- <laughs> mali na naman yung pag pagkapangalan namin mga boss kasi hindi siya ano madaling tandaan. Kaya pinalitan namin ng pangalan. Ang pangalan niya na ngayon ay Blesildas Special Pansit Cabagan. Ayan. So yung Blesildas mga boss is yun yung pangalan ng tita ko. Uh, taga-alaga namin ng uh, ng anak ko. Pero ginawa na rin namin siya na tagaluto ng Pansit Cabagan. Kaya pinangalan namin sa kanya yung uh, bagong pangalan ng pansitan namin, Pansiteria. So naturuan na rin siya, magaling na rin siya magluto. So ayun, kung ano yung meron kami ngayon, yun yung uh, pinagsisimulan namin. Ayun, so kung mapapansin nyo mga boss, kung ayan. So ayun mga boss, kung makikita nyo yung mga past videos ko is tungkol sa nag-advise advice, nag-motivational, ganon. Pero hindi ako masaya doon mga boss kasi parang feeling ko nagpapanggap ako kasi hindi pa naman ako successful at hindi pa rin, baon pa rin naman sa utang. Kaya ayun, nakapag-upload nga ako, maganda siya, cinematic, pero hindi ko siya feel, hindi ako masaya. At kaya ito, uh, i, ito na lang yung bagong format ko mga boss. Uh, reality na lang, rea- reality na lang ng nangyayari sa aming uh, buhay bilang isang guro at uh, nagnenegosyo ng maliit na negosyo, pansiteria business. Dito lang yan sa amin sa Flora Apayao. At hindi nga namin alam mga boss kung papatok ito or hindi. Pero nilalaban namin araw-araw kasi dito sa amin, ano eh, liblib na lugar ito. <laughs> Ah, hindi siya ganun matao. Kukunti lang din ang mga ano dito. Pero sige, try namin na ano, try namin na uh, ilaban ito mga boss. At let's find out na lang kung ano yung kakalabasan nito mga boss. Mag, mag ano na, magto two years na, one year and six months na na ups and down. Minsan maraming customer, minsan kokonti. Ayan. So ito yung bagong uh, ito yung bagong upload ko mga boss, video or papupuntahan ng every upload ko is yung uh, daily ganap ng aming buhay bilang isang negos- negosyante at the same time ah, isang guro sa school, public school. Ayan, so ayun mga boss. Ah, ito na lang yung nagtanging option namin para magkaroon ng ah, financial freedom. Kasi ah, gusto ko mang mag-abroad mga boss pero mahirap na. Ayan. At ayoko ding hindi ko kaya mapalayo sa aking dalawang anak na maliliit pa. Ayan, so dito na lang kami. May trabaho naman kami, public school. May sahod naman si misis Ako kahit nakaloan, okay pa naman. So ito na lang yung side hustle na ginagawa namin. Nagbebenta kami ng pansit. So ayun. Ah, ayun mga boss, kung napapanood mo to ngayon, at ah, nakaabot ka sa banda na banda rito, ayun. So maraming salamat at ah, sana ah, masubaybayan mo yung journey journey namin kung paano kami lalaban, babangon sa sa utang at mailaban yung pangarap namin na magkaroon ng isang negosyo na pwedeng ipa-franchise. Ayan, na walang ibang pwedeng mag-franchise kundi kapwa din namin guro. Ayan. So, negosyo na, pwed, na kumikita at pwedeng ipa-franchise. At dito namin sa bahay sinisimulan. Ayan. So, nakakahiya siya mga boss na i-upload kasi dito lang sa bahay, sa kusina lang din sa bahay. Hindi siya maganda kumpara sa mga negosyo na sa labas na establish or yung mga maraming budget. Pero ito lang yung kaya namin sa ngayon. Ayan. So maraming salamat mga boss sa pagsubaybay at sana makasama ka namin sa journey na ito. So yun lang, muli ako si Cristopher Orbillo, isa akong guro na nagnenegosyo. Ang pangarap ko ay magkaroon ng kumikitang negosyo na pwede kong ipa-franchise sa kapwa ko din guro balang araw. So yun lang, maraming salamat. Bye-bye.